So sa videong ito, pag-usapan natin kung paano natin malalaman kung ilang odo na lang bago lumitaw yung ating change oil indicator, paano i-adjust o i-reschedule yung paglitaw nito, at kung paano natin matatanggal ito. Bubuka. So para sa mga hindi nakakaalam, yung ating mga Honda Click ay nagdi-display ng indicator dito kung saan lumilitaw po yan yung oil change indicator na yan kapag dumating na po yung itinakdang odo natin kung kailan siya lilitaw. So ang way para matanggal po natin yan ay i-change oil po natin yung ating mga motor or di kaya naman i-reset po natin yan at matatanggal yan. So kapag ni-reset lang po natin yan at hindi tayo nag-change oil, ibig sabihin mawawala yan tapos lilitaw po yan ulit kung kailan natin itinakda yung odo kung kailan siya lilitaw. Halimbawa sa case na to, nakaset siya ng, tingnan natin kung ilan yung nakaset niya. Ayan, nakaset siya ng one thousand. Ibig sabihin, pag nireset po natin yung ating oil change indicator, lilitaw po ulit yan after one thousand kilometers. So parang na-extend po yung pag-change oil po natin. So para magkaroon kayo ng idea kung paano nire-reset or tanggalin itong oil change indicator, yung step na gagawin nyo lang is papatayin nyo yung, uh, digital panel, tapos i-on nyo siya pero nakapindot ng matagal itong set natin. Sige, pindutin mo. So nakapindot to, tapos isususi. Ngayon, yung mangyayari, mawawala yung oil change indicator. So na-reset na po yan. So next po, nalilitaw yung oil change indicator after dito. So tignan natin. So after nito, click lang natin nung, tong set. After one thousand, dun ulit lilitaw yung oil change indicator natin. So parang, uh, parang nire-adjust lang natin or in-extend natin yung paglitaw ng oil change indicator sa ganong case. So paano naman natin malalaman kung kailan lilitaw yung oil change indicator? May paraan ba tayo para malaman kung ilang odo na lang bago y-, lumitaw yung indicator na yon? So same procedure, click lang yung dalawang, uh, button natin. Tapos dito, makikita nyo, ayan, oil change, tas may nakasulat dito, two hundred kilometers. So yung number na yan, yan yung odo kung kailan lilitaw tong oil change indicator. So ibig sabihin, two hundred kilometers na lang at lilitaw na yung oil change indicator. Ngayon, kung nagbago yung isip nyo na dagdagan nyo ng additional one K odo bago lumitaw yung oil change indicator, kailangan nyo lang i-reset yung inyong odo. Halimbawa, so kung one five yan, gawin nating two five kunyari. So nagdagdag tayo ng one K odo bago lumitaw yung oil change indicator. So ngayon, iset lang natin.
Then ngayon tignan natin ulit kung ilang odo bago lumitaw ulit yung ating oil change indicator. So kung makikita nyo kanina, two hundred odo lang siya, ganyan lang siya. Ngayon nadagdagan ng one thousand odo. Kaya naging one thousand two hundred odo bago lumitaw yung oil change indicator. So yun yung paraan natin para i-extend yung paglitaw ng oil change indicator. Hindi na natin siya kailangan lumitaw kasi makikita naman natin dito kung ilang odo pa bago siya lumitaw. Ngayon, yung pagsipat natin kung ilang odo na lang bago lumitaw yung oil change indicator, magagamit natin yan. Halimbawang maglo-long ride tayo, tapos halos five hundred kilometers yung lalakbay natin, tapos two hundred kilometers na lang pala yung odo bago lumitaw yung oil change indicator. Ayun, ma- malalaman natin or makakapag-change oil tayo ng maaga dahil alam natin na lilitaw na siya after two hundred, uh, kilometers odo. So take note lang na nadadagdagan yung total odo kapag, uh, sineset nyo yung oil change nyo. So kapag dinadagdagan nyo yan, dumadagdag yung total odo nyo na kung kailan kayo mag-change oil. So hindi rin dapat or hindi rin maganda na nagre-resched kayo or minumove nyo ng minumove yung pag-change oil nyo kasi baka maging total na odo na yan bago mag-change oil is five K odo, six K odo. Bilangin nyo rin kung ilan yung idadagdag nyo. Halimbawa, two K tapos nagdagdag kayo ng one K bago lumitaw. So total three K. Tansyahin nyo rin, huwag masyadong matagal kasi baka yung oil nyo is medyo maitim na. Tapos take note lang din na kapag in-adjust nyo sa mas mababa or sobrang baba yung odo nyo dito, baka mas mapaaga naman yung paglitaw ng oil change indicator. Halimbawa, sinet natin yan ng one thousand. Ayan, sinet natin ng one thousand, mas mababa dun sa kanina. Yung mangyayari nun, uh, lilitaw na matic yung oil change indicator kasi sobrang baba ng isinet nyo. Kumbaga, below na siya sa dapat na kilometers. So, kailangan kapag magre-resched kayo, dadagdagan nyo, hindi nyo babawasan. Kasi pag binawasan nyo, matic lilitaw yung oil change. So, para mawala yan, i-resched nyo lang ulit. So, ganun lang yung procedure. I-resched nyo lang yung inyong mga, uh, oil change indicator. Ayan, resched lang natin. Halimbawa, gawin natin three thousand. Ayan. So, nawala na yung oil change indicator. So, ganun mag-reschedule ng inyong mang, ng paglitaw ng inyong mga oil change indicator. At also, matic na zero kilometers na yung nakalagay dito kapag nagbi-blink na yung oil change natin. Ibig sabihin, ah, kailangan na natin siyang i-change oil or i-reset. Or kaya naman i-readjust kung gusto natin. So, yun yung mga procedure or mga paraan para matanggal yung oil change indicator, malaman kung ilang odo bago lumitaw ito, at kung paano siya i-reset. So, ayun lang para sa video na ito. The more you click, the more you know, resched ng ating oil change indicator. Bye-bye!